Ikinababahala maging ng kanyang mga katrabaho ang sobrang kapayatan ni Julia Barretto. Base sa tsikahan nina Ogie Diaz, may sakit di umano ang aktres. Tinukoy ito bilang anxiety, pero nilinaw ng kampo ni Ogie sa kanilang online show na hindi pa ito kumpirmado. Assuming na meron ngang anxiety si Julia, ano ang posibleng panggalingan nito? Natalakay din kasi nina Ogie ang tungkol sa relasyon nina Julia at Gerald Anderson. Sa ngayon, confirmed na ngang split na ang dalawa. Ang sabi, si Julia raw ang umayaw kay Gerald. Pero naging pursigido raw si Gerald to win Julia back. Sa katunayan, dumalaw pa raw ang aktor sa bahay ng aktres pero nakapagdesisyon na raw ito, ayaw na raw niya talagang makita si Gerald. May kinalaman kaya ito sa balitang may third party involved sa parte ng aktor? Ang third party bang sinasabi ang volleyball player ng Cignal HD Spikers na si Vanie Gandler? Again, hindi pa ito kumpirmado pero kalat nang ito ang posibleng dahilan ng pagkakalabuan nina Julia at Gerald. Ano ang sa inyo sa balitang ito?